Magandang oras, magandang araw sa ating lahat. Maulang panahon. Ang lakas ng ulan. Sobra, walang tigil. So, magbablogs na lang po tayo. Ito aking ibablog sa inyo mga people, ito yung mga aking mga alaga. Kumbaga, mga gamit ko rito. No? Alam nyo people na mas mainam na mayroon tayong mga sarili nating karga. Na magtago ka ng karga sa iyong kwarto or karga mo, i-collection mo. Hindi lang collection, kundi yan ay mahalin mo dahil yan naman ang ating mga uh, nagpo-protect sa ating katawan. Kumbaga tayo ay kinakampiyan, inaalagaan tayo ng mga alaga natin, no? So, eto mga people, alam mo, mas ma ang ikukwento at ibabahagi ko sa inyo na lalong-lalo na pagdating sa kalikasan. Ito kalikasan na mata. Isang mata. Tapos ito naman, tatlong butas na hindi sinadya. May mga iilan din ang nakakuha nito sa akin noon, no? Jackpot kayo nung nakakuha kayo ng tatlong butas na ginawa kong tres pico kasi bihira na lang po tayo maka-encounter niyan. So ito, sasabihin ko sa inyo people, mas mainam na meron tayong mga protection sa katawan. Meron tayong mga alaga sa katawan. Kasi yan naman ang magbibigay sa atin ng protection. Sa ngayon people, marami ng kababalaghan ngayon uh, na lumalabas. Yung sa kulam. Alam naman natin na gumagawa rin ako ng kulam. Anyway people, sa mga nanunood ngayon, paki-share, like, comment, and tuloy-tuloy lang, huwag nyo po skip ang aking ads. Maraming salamat. Tuloy lang po kayo sa panunood mga people. At ako na may nagpapasalamat sa lahat ng mga nanonood. Ang aking Facebook account ay Merly Gonza Pontejos. Kung gusto nyo ako i-P M sa Merly Gonza Pontejos. Itong mga papakita ko sa inyo ay mga personal gamit ko po. So ito, tatlong mata, isang bibig. Bihira lang po tayo maka-encounter nito people ngayon, no? Tapos ito naman, ayan. At ito naman aking Santo Ninyong Tulog. Ang rare na Santo Ninyong Tulog na wala pong katulad na ngayon. Wala ka na pong makita na ganito. Ang Santo Ninyong Tulog, no? Ang kadalasan makita natin, ibang-ibang klase mga Santo Niño. Ito naman bigay sa akin ng kaibigan. Ito naman ay may mga karga yan, no? Mga kakaiba yan people. Ito naman ang Radya Kayong Dilawan na lagpasan ng ilaw, no? Lagpasan ng ilaw niyan. Ayan, hanggang ngayon lagpasan pa rin ng ilaw nito. So, ito yata ang hinahanap ng iba eh, no? Natatak Deus Roma. Maganda ang pagkahulma.
Magandang pagkatatak. Galing pa po ito kay Kabencho. Pero yung kahoy ay akin. Pinahulmahan ko sa kanya ito. Ang ganda, no? Ito naman ang sarili kong mutya. Mutya po ng tubig ya, ay mutya ng kahoy. Ah, bato siya na naging kahoy. Mutya, no? So, mutya ng kahoy yan, people. Nakita ko to sa, ako mismo nakatagpo nito sa ilog. No, biro mo yan sa dami ng bato doon. Ito ang bukod tanging nakita ko. Sabi ko, ka, bato yan na naging kahoy. No? Ito naman ang libon na inukitan ng uh, ha, a, ha, cha, a, ha. Yan, inukitan po. Ha, uh, aha, ha. Ano pala to? So may mga tatak din siya dito sa gilid. Ito po ay binili ko yung lagayan, itong bao na to. At may ukit na. Ito naman, ito ang mahiwaga, people. Ito naman, baong libon, tapos ang kabila, radya kayong pulahan. Napakalakas niyan, people. So dito pa lang tayo tumingin sa isa kong mga alaga. Ito naman, radya kayo, hindi po sinadyang may butas. Hindi po binutasan ng tao to, kundi sadyang may butas na nung mabuksan namin ang kahoy. Radya kayo, napakahiwaga. Lagpasan yan. Pagka tagusan, no? Dito naman tayo sa pangalawa. Meron din akong tagusang bato. Pagka mayroon kayong ganyan, ito na, tagos din ng liwanag yan. Tago mo lang. Ito naman, ang seventeen fifty na tagusan. Tagusan sa bala yan, mga people. Ito naman ay binili ko to sa kaibigan namin, no? Ito naman ay maraming laman yan. Kalikasan. Ito naman yung uh, bagakay na libon, no? So, ito naman ang kahoy. Kawayan na mayroong ganyan. Kakaiba. Hiniling ko yan. At ito naman yung evil eye natin. Ang evil eye, mga people, ay nagbibigay ng bantay o protection sa'yo. So, ang evil eye na yan, marami tayong mabibilhan ng ganyan. Pero, ito ay may basbas at buhay. No, binuhay ko yan para madagdagan ang kapangyarihan yan. Pwede kayong bumili ng ganito, pero walang basbas, walang buhay. Kumbaga, bleng-bleng lang at ano lang. So, dyan lang muna tayo sa aking mga gamit. Sa pangalawa, iba na, sa pangalawa, tatlo, dito, uh, mula dito at dyan, hindi ko pa pinakita. So, dyan lang muna tayo. So, makikita ninyo dyan, may mga karga din tayo. Ito, mutya rin po yan. Mga mutya ang laman yan. Nakakaiba. So, people, as of now, dyan muna tayo kasi baka humaba ng humaba ang ating video ay wala na kayong ganang manood. God bless po sa ating lahat. Ingat-ingat po tayo mga people. Lakas ng ulan.
Bye muna, God bless. P M P M nyo na lang ako sa Facebook account. Direct nyo na P M, message lang kayo dyan para mapansin ko kayo.